Inilunsad na ang kauna-unahang food bank sa bansa na layong tugunan ang kagutuman, lalo na sa mga nakatira sa lansangan. Pinangunahan mismo ni First Lady Liza Marcos at DSWD ang pagbubukas nito. Si Benji Durango ng PTV sa Balitang Pambansa.
Hindi ito restaurant, hindi rin fast food, pero ang foods parehong restaurant quality.
Kamusta ang kain? Masarap ba?
Okay lang po, masarap.
Ayos lang.
Ito ang bagong bukas na Walang Gutom Kitchen na mismong si First Lady Liza Marcos at DSWD Secretary Rex Gatchalian ang nagbukas.
Prioridad ng Pangulo natin, Ferdinand R. Marcos Jr., wakasan ang kagutuman. So kung matatandaan nyo, yung program natin called Walang Gutom, yun yung food stamps na umaandar na, wherein we give supplemental food credits.
Ang programa tutulungan ng isang lumang batas na hindi pa napapatupad. Ito ang Republic Act No. 9803 o mas kilala sa tawag na Food Donation Act of 2009. Ang maiipong donasyong food surplus o sobra-sobrang pagkain mula sa mga pribadong kumpanya, ipoproseso ng DSWD sa Food Hub.
700,000 food poor ang maaaring matulungan nitong programang ito ng gobyerno. Kauna-unahang food bank na pagtutulungan ng gobyerno at maging ng pribadong sektor.
Dalawang problema ang masusolusyonan sa programang ito, ang kagutuman at food wastage.
Kaysa itapon lang yung pagkain, maraming nagugutom, ibagsak nila dito, kami naman ang magsisigurado na yung mga nagugutom nating kababayan, eh, makakakuha ng pagkain araw-araw.
Pero dadaan sa mga food experts ang irarasyong sobrang pagkain para masiguro na ligtas itong kainin.
Masarap ba yung kinakain mo?
Opo.
Talaga? Kailan ka huling kumain ng ganyan?
Ngayon lang po. Maganda po dito eh.
Nasa 80 tao nakakain pero pakay ng proyekto, makakain araw-araw ang mga itinuturing na food poor tulad ng mga street children, mga kababayan nating nakatira sa lansangan at kahit na sinong nagugutom.
Basta nagugutom ka, pwede ka pumunta dito.
Ang Walang Gutom Kitchen ay matatagpuan sa Nasdaq Building sa FB Harrison, Pasay na dating isang POGO facility na nasa pangangalaga na ngayon ng DSWD. Bukod sa food hub, sa gusali rin ito naninirahan ang mga taong lansangan na walang mauuwian. Benji Durango para sa Balitang Pambansa.